So yun guys, no, bali ang kailangan nating unang gawin is kailangan i-download ang GCash app sa Play Store. Libre lang naman yung GCash app sa Play Store. Ayan, i-search nyo lang GCash, tapos yan yung logo na kailangan nyong i-download. Siyempre, para ma-download, kailangan ng wifi or data. Kapag ka na-download nyo na, i-open nyo lang yung GCash app. Ayan, kapag ka in-open nyo yung GCash app, tapos ang lumabas kagad is M P I N, i-click nyo lang yung parallel logo sa may gilid. Ayan, para mag-switch. Ayan, para lumabas yung ganito. Ayan, ganyan yung lalabas na pagka sinwitch mo yung, uh, pag kinlik mo yung logo na yon. Ngayon, sa part na yan, dyan mo ilalagay ngayon yung GCash number na i-register mo sa GCash. Ayan. Kapag ka na-input nyo na, i-click mo lang yung next sa baba. Ayan. Pag kinlik mo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas, no? Ayan. Bali, ito na ngayon yung lalabas, no? Send code. Bali, i-click mo lang yung send code. Ayan, para makareceive ka ng six digit code galing GCash. Ayan, so ibig sabihin, makaka-receive ka ng text message galing GCash na may six digit code. Ayan, kailangan yun para ma-authenticate ni GCash. Ayan, so kapag ka na-receive mo na yun, i-input mo lang yung six digit code sa part na to. Ayan, ngayon kapag ka na-input mo na ngayon yung six digit code, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, so pipiliin mo lang new account. Kasi yun yung gagawin natin, no? Uh, what would you like to do with your account today? So, kiklik mo lang yung new account. Pag click mo yung new account, ito na ngayon yung lalabas. Registration. Sa part na to, mas maganda kung anong ilalagay mo na details dito is yun din yung details na nasa I D mo na gagamitin sa pag-verify ng GCash. Ayan. Balik sa part ng basic information, ayan, nandiyan dyan yung first name. Ilalagay mo yung first name. Ayan, middle name, last name, tapos birth date, email, ayan, tapos yung main source of funds. Ayan, dapat kung ano yung details na nakalagay sa I D mo na gagamitin sa pag-verify, dapat yun din yung details na ilalagay mo sa part na to. Ayan. Para tuloy-tuloy yung pag-verify ng GCash mo. Ayan. Ayan. Next naman is yung current address. Mas maganda kung ano yung nakalagay na address sa I D mo, yun din yung ilalagay mo na address sa part na to, no? Ayan, sa part ng current address, ilalagay mo yung province, ayan, city, tapos municipality, barangay, zip code, ayan, tapos house number, and street address. Ayan. Next naman is yung permanent address. Ayan, parang ganun din yung gagawin mo, no, sa paggawa ng current address natin kanina. Ayan, sa part ng permanent address, dito mo ilalagay yung province, city, municipality, barangay, zip code, ayan, tapos house number and street address. Kung parehas lang naman ng current address, pwede mo i-click yung box, ayan, na may nakalagay na same as current address, para hindi mo na siya kailangan ulitin pang i-type.
So yun, no, kapag ka na-fill upan mo na ngayon yung basic information, current address, tapos permanent address, double check mo lang yung details, dapat tama at kumpleto. Mas maganda yung details, same lang din sa details ng I D na gagamitin mo kapag ka nagpa-verify ka sa GCash. Ayan, tapos click mo lang yung next sa baba. Ayan, kapag ka kinilik mo na yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Review your information. Bale sa part na to, kailangan mo lang i-double check yung details kung tama ba at kumpleto yung pagkakalagay mo. Ayan, kapag ka na-double check mo na, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan, kapag ka kinlik mo na yung confirm sa baba, ito naman yung next na gagawin, no? Set M PIN. Ngayon sa part na to, dito ka magse-set ngayon ng M PIN mo na four digit. Ayan, dapat tandaan mo to, no? Mas maganda na isulat mo or screenshot mo. Ayan, para aware ka kung ano ba yung M PIN mo. Kasi ito yung gagamitin mo kapag ka magla-login ka sa GCash. So yun, no, kapag ka nalagay mo na ngayon yung new M PIN, tapos na-verify mo na rin yung M PIN, iisa lang naman yan. Ito na ngayon yung lalabas kapag kinlik mo yung submit. Congratulations! We have successfully created your GCash account. Ayan, proceed to login. Pag click mo yung proceed to login, ayan, makaka-receive ka ng text message galing GCash na merong authentication code na six digit. Ayan, i-input mo lang yung six digit na na-receive mo galing GCash sa part na to. Ayan, tapos i-click mo lang yung submit. Ayan, pag click mo ngayon yung submit, mariredirect ka ngayon sa pinaka-home ng GCash. Ayan, bali ito ngayon yung pinaka-home ng GCash. Ibig sabihin, meron ka na ngayong GCash account. Ayan, pwede mo siyang i-discover or, uh, tingnan yung mga benefits, tapos yung mga items or services na pwede mong magamit. Ayan, so ganun lang kadali gumawa ng GCash account ngayon. So yun guys, no, bali ganun lang kadali gumawa ng GCash account ngayon. At sana tandaan nyo yung M PIN, no, huwag nyo kakalimutan kasi yun yung, uh, paraan para makapag-login ka, no? Yun yung kailangan. So kailangan i-screenshot nyo o kaya isulat nyo yung M PIN. Ayan, so sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.